Ayan mga idol, oh. Ang ganda, nakakapagbilad tayo ng maayos ng mga holster. Napapakintab natin, napipinturahan ng maayos. Maganda siya pag nabibilad ng matagal, talagang kapit na kapit yung pintura, matigas. Ayan, oh. Kasi pinaprimer natin, kulay black, tapos top coat clear pa. Tapos bilad ng matagal. Oh, di ba? Ito yung gawaan ko. Tapos, ayan. Music, music na lang. Dito na rin nagluluto. Hmm, dahil may mga kahoy na naka-stock, sayang. Ayan. Ito yung ating gawaan, medyo makalat pa, pero unti-unti magiging maayos yan. Ayan, tuloy-tuloy yung ating gawa. Sa lahat ng mga nakapollow sa aking F B page at nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, maraming salamat. At kayo ang simula sa aking pagbablog. Itutuloy natin to. Sa mga bagong subscriber, ayan, simula na tayo. Salamat!